Hello mga kapango, tara samahan niyo akong magluto ng kamatis na may itlog. Tamad version to mga kapango ha. At ayan, nagayat lang ako ng tatlong kamatis, tapos sibuyas at saka bawang, pinaghalo-halo ko na yan. Tsaka naman kumuha ako ng dalawang itlog at nilagay ko. Ayan ay tamad na pagluluto yan ha, huwag niyong gagayahin mga kapango. After ko maglagay ng dalawang itlog, naglagay na ako ng tunay na asin. After naman ng asin, naglagay naman ako ng paminta. Para sa ganun ay masarap. Yan lang nilagay ko, asin tsaka paminta. Goods na goods na yan. After kong mailagay yung paminta at asin ay minekos-mekos ko na para sa ganon yung mga ibang sangkap niya ay maihalo sa itlog. At habang minekos-mekos ko na ay nagpainit na pala ako ng kalan dyan sa kawali. At ayan na nga itsura ng ating kamatis at itlog na minekos-mekos ko. At nung mainit na yung kawali ay naglagay na rin ako ng mantika dyan. At syempre nung mainit na yung ating kalan ay pwede na nating ilagay yung ating lulutuin na kamatis at itlog. At syempre hindi mawawala ang aking buddy sa pagluluto, si Molly the Pogi. At ayan na nga, oh, minekos-mekos ko pa siya bago ko siya ilagay. At ayan na nga, mainit na nga yung kawali at ilalagay na natin yung kamatis. At eto na nga, tiyan na! Tip ko lang sa pagluluto nito, mas masarap kung mas maraming sibuyas. Ayun kasi nagpapasarap dyan sa tinamad nating itlog at kamatis. Tsaka wag niyong gagayahin mga kapango kung hindi sunog ang niluluto ko, tinamad naman ang mga niluluto ko. Ayun lang kasi mga mag-isa lang kasi ako kaya ganyan, puro tinamad o kaya to sunog ang aking niluluto. At ayan na nga, nagsandok na nga ako at nandiyan na naman si Molly the Pogi. At bahala na pala kayo mga kapango kung gagayahin nyo tong tinamad na luto ko sa kamatis at itlog. Kasi ganyan talaga ako magluto mga kapango. Tamad talaga. Tamad na tamad kasi nga mag-isa lang ako. At tara, tikman na natin yung niluto ko mga kapango. Siyempre, ako nagluto. Goods na goods yan. Masarap yan para sa akin. Ano pa nga ba? Kayo ba mga kapango, paano yung nilulutong itlog at kamatis? Ganyan din ba? Or ako lang yung ganito? Kasi yung iba, inuuna nila yung kamatis bago yung itlog, di ba? Ako kasi, sige, hayaan mo na, mekos-mekos na lahat. Ganun din naman, di ba? At yun lang mga kapango, i-share ko lang kung paano ko magluto ng itlog at kamatis. Thanks for watching. Babush!